Okay, hi guys. Kung naghahanap kayo ng chicken net, so may recommend ako ni ang kini ang net nga akong gikuan karon, gi-installer, gi-install, no. So available ni sa akoang TikTok shop. This is 100 meters, no. So malayo yung nadaganan niya. Ayan, kasi may ano tayo ng ano diyan, may kulungan tayo ng manok diyan. <clears throat> Magpalagay tayo nito para hindi na makagala yung mga alaga nating manok at mga pato. So malayo ang nararating niya dito, no, sa 100 meters. So ang 100 meters ay nabayad ko siya, nabayad ko with the ship. Kasi tawag na kasama na yung shipping fee niya is 18, no? 1842 pesos ang nabayad ko dito sa akoang chicken net na in-order. So mura lang, guys. Ang kaso lang wala siyang hindi kasama doong rope, no, at saka yung cable tie. So ito lang talaga ang 1.8. Ang net lang talaga ang 1.8 lahat, no. So <clears throat> magbili na lang ako ng ito. Magbili na lang ako ito ng nylon. Nylon ba tawag ito? Ito siya. Nagbili ako ng isang rolyo dyan for 200 pesos. So maraming sobra. So itong 100 meters, may sobra pa siya, no? Mataas pa yung sobra niya dito. Ayan, sobra pa yan. Malayo na ito. Ikot na to siya. Ayan po, mayroon na tayong mga kinulong dyan ng mga pato. Kasi yung pato natin na nabawasan na yung isa. Kasi yung may mga ano kasi dito, may mga dagsa na aso. Palaging gutom kasi hindi naman tayo naka-afford ng pang ano nila, pangkain, no? Kaya kulang tayo sa budget ng pagkain. Kaya, anong nangyari dito, mother? Bakit dito? Oh. So, yan ha, mahaba yan siya, guys. Paikot yan. Okay, paikot yan hanggang doon sa likod. And then, dito na siya. Ayan po. Okay, so safe na safe na itong alaga natin. Yung iba hindi pa na ano, no. Ito, wala pa, hindi pa nakapasok. Pasukin na natin yun sila mamaya. Okay guys, so that's all. Kung mag-order kayo dito sa atoang chicken net, available po to sa TikTok shop, no? Mura lang to, guys. Maganda naman yung quality niya. Alright, so that's all. Bye.